Alam niyo ba na mga topical products katulad ng mga wound dressing, mga skincare at iba pang mga produktong ginagamit sa iba't ibang medical specialization ay dumadaan pa sa maraming pagsusuri bago ito labas para makasigurong ito ay ligtas at epektibong gamitin ng publiko? Ang nakakalungkot, kadalasan sa mga pagsusuring ito ay isinasagawa sa mga iba't ibang uri ng hayop sa loob ng laboratorio. Dahil sa nakasanayang uri ng pagsusuring ito, itinaguyod ng isang pharmaceutical company mula sa Iloilo City ang pagsasaliksik kung paano pag-usayin ang pagsusuring nakaugalian na. Si Diego bibisita mismo sa lab para alamin ang technology na iyan.
What is up? This is Diego with a J and welcome to another episode of Siyensikat. At today, nandito tayo sa City of Love, none other than Iloilo City. At aalamin natin ngayon kung paano nga ba na nakatulong ang Department of Science and Technology sa isang kumpanya na may pananaliksik na pwedeng magkaroon ng positive impact against animal cruelty. Tara, sabay-sabay nating alamin.
Mapa-cosmetics man yan, skincare, topical medicines at kahit ano pang pinapahid o ina-apply natin sa ating mga katawan, lahat yan dumadaan muna sa testing para sure na safe gamitin ng mga consumers. Pero sadly, karamihan pa rin sa top brands sa market ang nagte-test sa animals ayon sa International Animal Rights Organization na People for the Ethical Treatment of Animals o PETA. Patuloy naman itong nilalabanan ng mga animal rights advocates. Marami na rin sa mga consumer ang mas conscious sa products na kanilang ginagamit. Ang hanap ngayon ay cruelty-free products para siguradong hindi ito tinest sa mga hayop. Gaya nitong nakilala naming twenty-five-year-old beauty queen from Iloilo City na si Angela Bolenses, na advocate din ng animal rights.
So, kailan ba nagsimula itong love for animals?
Since elementary ako, sir, parang nag-a-adapt ako, namumulot ako ng mga animals. Example, parang makikita ko lang sa, sa tulay, kinukuha ko, dinadala ko sa bag. Minsan nga, sir, naiinis yung parents ko kasi, ay, meron namang ano, pusa, meron namang aso, parang ninanakaw ko lang kung saan, sir.
Mm-hmm.
Yung high school ko, sir, parang ako yung hinahanap ng classmate ko.
Mm-hmm.
Kung, ay, saan si Angela, ibibigay ko itong aso ko. O, sa'yo na yung aso ko. Parang ganon, sir.
Mm-hmm.
Parang from the heart na ever since birth talaga, sir. Kahit nung kinder ko, kahit basta lahat ng animals na maano ko, sir, parang malapit sa akin, sir.
Meron ka bang Pwedeng i-share sa amin na experience na nakakita ka ba ng hayop na, na nasaktan, sinaktan, kaya lalo kang na-in love sa mga animals?
Ah, okay, sir. Way back nung college ko, sir, kasi sa course ko, meron kaming dissecting ng, ng animals.
Mm-hmm.
Parang merong pusa, pero hindi ko pinadissect, sir. Parang pinak...
Naawa ka. Naawa ka, oo.
Oo, sir, naawa ko. Parang ganyan na yung time na the day mismo. Inadapt ko na lang yung pusa. Sabi ko, ma'am, wag na lang.
Ah, kinuha mo.
<laughs> Oo, sir.
So, hindi mo siya pina, ano sa klase.
Hindi na, sir. <laughs> Hindi na, sir.
Okay, okay.
Parang sabi ko, ma'am, akin na lang yung pusa, ma'am, maawa kayo. Pinak, pina, nagmakaawa talaga ako sa teacher ko, sir. Kaya tapos ayun, sumang-ayon na siya. Sige na lang, sa'yo na lang yan. Kasi parang ano mo naman eh. Tapos ayun, and inadapt ko, tapos dito na yun lumaki.
Mm-hmm.
Tapos hanggang uh, sa mga pusa na makikita ko sa daan, inadapt na inadapt ko din.
Nung college pala, Miss Angela, anong, anong course yung tinake mo?
Yes, sir. Um, B S Biology, sir.
Ah, so biologist ka. So talagang, uh, you're into life, basically.
Yes, sir.
The study of life and also the taking care of life, no?
Ah, yes, sir. Yes, sir.
Ilan na yung naalagaan mong mga aso, pusa?
Yung for now, sir, yung buhay, mayroon kaming fourteen dogs tapos dalawang tuta.
fourteen dogs.
Yes, sir. sixteen lahat.
So basically, sixteen, tapos mga pusa, mga ilan?
Yes, sir. Mga fourteen, sir.
fourteen na pusa.
Yes, sir.
Yung isa nga lang na aso or pusa, it's a big responsibility na. So how, how do you take care of all of these animals?
Kasi, sir, yung pagpapakain sa kanila, nagtutulungan kami ng nanay ko, sir.
Mm-hmm.
Tapos yung one time, yung aso namin, parang nag, yung uso pa yung parvo, sir. Parang wala kaming vet, parang mas mahal yung vet.
Oo, oo, oo. Aha.
Parang ako yung nag-ano talaga eh, inalagaan ko talaga kahit twelve A M, parang pinapaano ko pa ng gamot.
Ah.
Sa side ng mother ko, sa side ng father ko, parang nagte-take care talaga ng mga hayop, especially yung mga cousins ko. Iba yun nga yung walang anak, pero ginagawa talagang anak, sir. Tapos yun, dun ko na-realize na, ay, parang lahat kami animal lover, parang malapit sa amin yung ano ng mga hayop, sir.
Mm-hmm. How do you use this sa yung mga pageants?
Kasi sir, first time ko talaga sumali ng pageant nun, sir.
Mm-hmm.
Parang sabi ko, ay dahil first time to, panindigan ko. Tapos ito na yung time ko na mag-shine na parang i-ano ko yung animal advocacy ko, sir.
Mm-hmm.
Kasi parang konti lang talaga yung animal advocacy, mga advocates na nag-ano sa animals. Kaya parang pinush ko na talaga, sir.
Mm-hmm.
Eh. Kaya ayun, parang present ko talaga na dahil sa time ngayon, sir, yung twenty twenty-two, talamak yung mga katayan ng aso, mga ganun, sir.
Mm-hmm.
Kaya sige, ilalagay ko to, baka malaman ng ibang tao. Kasi yung leadership skills kasi, sir, parang nagsa-start sa'yo. Maging model ka muna mismo sa sarili mo bago mo ipakita sa iba na gawin yung isang bagay.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, with that being said, yung experiences mo, nabasa mo noong twenty twenty-two about yung increasing ng incidence of animal cruelty, what can you say about animal cruelty?
Kasi sir, from the start, sir, ginawa ni Lord muna yung ano, yung mga animals bago tayo. Kaya tayo ginawa kasi para may magbantay sa animals, may mag-ano.
Mm-hmm.
Parang para sa akin yung animal cruelty is parang labag talaga sa mata ng tao, especially sa Sa animal welfare, tsaka sa mata ng Diyos talaga, sir.
Mm-hmm. Mhm.
Kaya parang disagree ako sa mga company na gumagamit talaga ng mga animal testing.
Mhm.
Pwede naman gumawa ng other way. Dapat parang imbes na sa animals itetest, parang may ibang paraan or imbes na mga chemicals na iaano, mga harsh na chemicals, or pwede na lang sana organic.
Mhm.
Kasi animal yan, sir, eh. Yung parang may, may meron silang soul din yan.
Mhm.
Buhay din sila katulad ng tao, sir. Kasi yung love ko sa animals is very deep to the point nga imbes na animal lang sila, parang family ko na rin yung ituturing sila.
Mhm.
Bukod kay Angela, may mga grupo rin sa Iloilo City na nagre-rescue ng animals. Gaya ng Delgado Animal Daycare and Rescue Center na halos pitong taon nang nagre-rescue ng mga hayop.
So, parang nag-trip ako sa isang grupo kung saan meron na kami ngayong shelter kasi nga yung mga aso na ni-rescue na ilan ba yun? twenty-one dogs from the city vet about to be euthanized, wala silang paglagyan.
Mhm, mhm. Mhm.
So, naghanap kami ng mga bakanteng lote kung pwedeng pagrentahan or whatever.
Talaga pong ano talaga, yung heart nyo is for, you know, helping yung dogs, stray dogs, yung mga dogs na na-abuse.
Oh, yeah, parang hindi hindi ah, yes, pero hindi naman parang na-influence na ako 'no, hindi ako talaga lumaki na may gano'ng maraming aso.
Mhm. Ah.
And I was influenced by my daughters, parang sila yung dog lovers, parang gano'n.
Mhm. Mhm.
Before meron kaming more than forty kasi yung yung sistema ba na parang accept ka lang na accept, na kahit surrender dogs, which is hindi supposed to be 'no, kasi parang tino-tolerate mo yung irresponsible owners, parang gano'n.
Mhm. Mhm, mhm. Yes. Mhm. Yung na mga owners. Ah. Kasi I can only imagine po, no, na kayo po na rescuer, pagka nakakatanggap kayo ng mga bagong dogs, na syempre yung medyo beat up yung condition, merong mga talaga nineglect na ng mga may-ari.
Ah, yung yung sistema namin oo, yung yung sistema namin 'pag nag-rescue noon, ah, before dalhin sa shelter ay pinapa-vet.
Mhm. Ah, okay.
Oo.
Straight po sa vet. Tapos yun po ay shoulder ninyo, yung gastos.
Oo. Nagpapa nagpapa-fundraising kami, pero 'pag hindi naabot ng fundraising, utang muna sa vet, tapos, ah, hmm, nag nagbabayad kami by installments.
Fundraising, wow. Mhm. Mhm. Yung animal cruelty. And what can you say about that as a volunteer?
Not as a volunteer, but as animal welfare advocate sa mga grupo namin, we are really against that 'no, yung mga actions na gano'n.
Mhm.
Gaya ng abuse, parang gano'n, negle negligence, parang, ah, under sila sa mga animal cruelty. So, hindi talaga kami sang-ayon sa mga gano'n. I mean, you have to respect life, parang gano'n.
Mhm. Tama.
Hayop sila and yet they have life.
Mhm.
I mean, who are we 'no, parang Especially yung mga dogs na at cats na which is malap-, malapit sa mga, mga tao sa atin.
Mm-hmm.
Ginawa natin silang pets, parang ganun.
Mm-hmm.
Good news! Dahil dito mismo sa Iloilo City, may isang kumpanya na tinulungan ng D O S T para sa kanilang research and development efforts sa pagdevelop ng lab-grown skin. Pwede yang gamitin para doon na itest ang mga produkto instead sa mga hayop. Yan ang GalenX.
So GalenX is a pharmaceutical company. Uh, ngayon, ginagawa namin, nagpo-produce ng pharmaceuticals, cosmetics, and medical devices. Basically, yung GalenX nakafocus sa R and D. So, paggawa at pag-research at pagsasaliksik ng mga products para sa topical applications.
Mm-hmm.
GalenX started noong mga twenty fifteen. It's actually a spin-off company from a parent company na Maridan Industries Incorporated.
Mm-hmm.
After mga few years na medyo nag, uh, uh, develop na yung GalenX, we decided, uh, na spin-off siya to focus more on the innovative topical products for wounds, for the skin, and also for the different topical applications na pwede sa maraming medical specializations.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So since we are sa topical products, ito yung mga example ng products namin. First, we have here yung Honel. It's a honey-based product.
Mm-hmm.
Pero yung primary application nito para sa mga wounds. So may mga third degree burns, pwede yan.
Mm-hmm. Ah, pwede, sir. Wow.
Isa din, ito yung wound spray, yung high cleanse wound spray namin.
Mm-hmm.
It's also one of our best sellers.
Mm-hmm.
So ginagamit din ito sa mga wounds for ease of application ng mga patients natin.
Mm-hmm. So, ito, sir, sa hospitals din makikita ko to.
Yeah, hospitals, uh, pharmacies, meron yan.
Okay. Mm-hmm.
Nationwide pharmacies, meron tayo meron.
So, lahat to, sir, developed and researched by you.
Yeah, lahat ay develop and research dito sa lab namin dito sa Iloilo City.
Mm-hmm. So, sir, speaking with regards to testing, sir, no? So, syempre, yung products nyo, topic, usually topical, as you've mentioned.
Mm. Mm-hmm.
Paano naman, sir, yung testing nito?
So, sa ph- pharmaceuticals, maraming mga, minsan may mga categories yan. We could be, sa mga field ng medicine, it could be called pharmaceuticals, meron din cosmetics, yung kadalasan ng mga beauty products natin.
Mm-hmm.
So, bago yan na ipalabas sa market at identify yung mga products na safe, kailangan yan ng models. No? So, yung tawag na model, kadalasan na ginagamit ng models na yan, yung mga, ah, animals.
Mm-hmm.
You know?
Mm-hmm.
So, meron tayong mga guinea pig. Gusto naming i-shift yung status quo na yun, ah, para mas papa-, mapabilis yung pag-develop ng products.
Mm-hmm.
Ah, nag-apply kami ng another platform, yun yung three D bioprinted, ah, bioprinter na tinatawag.
Mm-hmm.
So, gagawa kami ng lab-grown human skin.
Mm-hmm.
And yung advantage niyan, we will not be using yung animals mismo.
Ah.
So, what we are doing right now, yung cells ng tao, yun na from the skin, yun yung mismong i-bioengineer natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, gawin nating similar sa skin ng balat ng tao talaga.
Ng tao. Mm-hmm.
And then yun yung i-grow at doon natin i-apply yung mga product.
So sir, paano nag-start tong ano na to? Uh, itong pag-shift ninyo?
So nakita namin, meron palang technology na ina-apply sa mga uh, high technological countries katulad ng mga France at U S na advanced na yung technology nila, na gumagamit na ng mga lab-grown skin para i-test yung mga products.
Mm-hmm. Mm-hmm. For testing. Oh, okay, sir.
So nakita namin, how can it be possible for the Philippines to have this technology also para mas mapabilis din yung pag-innovate natin sa mga products.
Mm-hmm.
Yung D O S T nagbigay siya ng fundings para sa amin kasi uh, noon wala pa talaga kaming exact na uh, kompleto na laboratory for three D bioprinting.
Mm-hmm.
So ngayon, pinu- eh, binigay ng D O S T lahat yan. Doon nag-start yung um, project namin with D O S T.
D O S T.
Yun.
Mm-hmm.
So tinatawag niyan uh, Business Innovation for Science and Technology.
Mm-hmm. So sir, nabanggit nyo na yung isa sa mga processes or isa sa mga steps of coming up with products such as this one is yung animal testing.
Mm-hmm. Mm.
So sir, can you give us a background ng or yung knowledge nyo about so ano ba yung ginagawa ng mga uh, companies that will, that helps you in creating products like this?
Mm. Mm-hmm. Yeah. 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 So yung animal testing, Diego, regulatory requirement yon.
Mm-hmm.
So aside from safety requirement yon ng from the industry side, on the government side and regulatory side, kailangan din yon para mayroong check and balances kung talagang ginagawang produkto ng industry ay safe and effective.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa regulatory requirement, maraming series of tests at isa doon yung animal testing.
Testing. Mm-hmm.
So inevitable yun, hindi yan mawawala. So what we are trying to do right now, dahil sa lab-grown human skin, we try to reduce that. So yung lab-grown human skin na ito, uh, gagawin natin, i-minimize natin yung mga exposures doon sa risk na yun.
Mm-hmm.
So kung talagang kailangan na ng animal test, so somehow na-test na siya beforehand kung um, merong mga negative effects na sa animals.
Mm-hmm. How would that impact you as someone who is in the industry?
Mm. Yeah. So yung impact niyo, ma- magawa nating more innovative yung products, mas substantiate natin yung claims.
Mm-hmm.
So ibig sabihin yun, masabi natin less irritating yung products natin.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, non, non-cytotoxic din siya. At masasabi din natin kung anong claims na gusto nating ilagay sa products natin.
Mm-hmm.
Magagawa yan ng lab-grown uh, human skin.
So sir, with that being said, pwede ba namin sir makita yung proseso nyo ng paggawa or pag-research dito sa inyong laboratory?
Yeah, sige.
Okay?
Puntahan natin.
So guys, samahan muna natin si President John <laughs> dito sa kanyang laboratory. Tara sir.
Yeah.
Alright, so nandito na tayo sa loob ng laboratory, dito pa rin sa GalenX. Makakasama natin ang kanilang chemist na, na si Miss Zenith upang ituro sa atin kung paano nga ba nila sinisimulan gawin yung kanilang laboratory grown skin. Okay, ma'am?
So, magsi-start po kami sa paggawa ng aming bio-ink. So, ang bio-ink po namin is may mga ingredients po kaming uh, mini-mix muna. And then, after mixing po niyan,
So lahat ng to, ma'am, ilalagay ito kasama siya lahat.
yes po, opo.
Okay.
So, i-mix po natin siya. So, so po. Tapos, uh, mag-gel po kasi siya after mixing natin. So, mag-form po siya ng gel.
So typically, mga gaano katagal yung proseso?
Ano po, um, usually it takes about half a day po.
Half a day?
Yes po, kasi uh, marami po po siyang dadaanan.
Wow.
Aside from mixing po, dadaan pa po siya sa pag-sterilize kasi kailangan po na wala talaga siyang bacteria na nag-grow dun sa ano natin para hindi po makontaminate yung ating mga cells.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sir John, para saan ba talaga yung um, bio-ink? Like, ano yung importance niya?
So yung bio-ink natin, ginagamit yan as scaffold. So ibig sabihin, uh, pwede natin sabihin panghulma para dan mag-start mag-grow yung mga cells. Yung purpose kasi ng bioprinter in, in comparison doon sa mga manual lang ng paggawa, pag bioprinter yung gagamitin natin, mas uh, re-, uh, repetitive and replicative yung quality ng ipiprint na mga lab-grown human skin.
Mm-hmm. Mm-hmm. With that um, advantage, meron din syempre mga challenges and mga disadvantages.
Mm. Mm.
So, what can you share with us, Sir John or uh, Ma'am Zenith, yung mga challenges nyo in creating this ano research?
Siguro yung pinaka-main challenge namin is yung pag-formulate mismo ng bio-ink.
Ah, why, ma'am? Bakit siya mahirap?
Kasi ma-, ah, kasi po, ano sir, ah, since scaffold siya, kailangan, ah, stable siya, kailangan matigas siya, strong enough na ma-hold niya yung mga cells during sa pagpapagrow.
Yung isang bagay din na challenge for a start ng project na to, yung technical skills mismo ng tao na hawak.
Mm.
Kasi since this is a new technology or new platform to us, kailangan talagang i-train natin.
Mm-hmm. From scratch na pala
Oo,
Yes,
talaga kayo, no?
oo.
Oh, wow.
from scratch.
So, kailangan talaga natin i-train ang lahat ng tao na hawak dito.
Mm-hmm.
Ang proyektong ito ay naisakatuparan sa suporta din ng D O S T Balik Scientists na sina Doctor Al Serafica at Doctor Doralyn Dalisay na nagsilbing mentor sa GalenX sa pagbuo ng konseptong ito. Kasama naman ni Doctor Dalisay si Doctor Jonel Saludes na nagbigay ng kaukulang training para sa mga laboratory staff sa bioprinting laboratory.
So Sir John, nabanggit niyo po kanina, no, na isa sa mga tulong ng Department of Science and Technology is yung machinery.
Mm-hmm.
So pwede niyo po bang ituro sa amin kung ano po yung mga examples ng machines?
So ito pong dalawang equipment na to, the H P L C and yung ating, ah, microplate reader, funded din po ni D O S T. This is used for, um, the validation studies na po. Nung ating na-produce na skin, yung lab-grown skin natin is itetest po kasi namin siya, titingnan namin kung talagang skin ba yung napag-grow. So to check on that, gagamit po kami nitong mga equipment na to para matest yung formation.
Na formation at ganun din yung mga products na kailangan natin kung colored yung mga materials.
Yes, so dun po sa loob, sa bioprinting laboratory natin, nandun po yung mga incubators.
Mm. Mm-hmm.
So dun po nakastore, dun po namin pinapag-grow yung lahat ng mga cells. So ito po, Ang sample lang po ito kasi under incubation pa po siya.
Okay. Okay.
So, ito po yung may cells, ito po yung ink lang talaga. So, kino-compare po, po kasi namin siya kung talagang matutunaw ba yung ink namin or hindi. So, uh, comparative study pa lang po siya. So, nandito po, naka one week pa lang po siya na incubation.
Incubation.
So, magpapalit kami ng ibang media naman yung gagamitin dyan for the next seven days.
So guys, nandito na tayo sa isa pang part ng laboratory nila or research center nila at makikita natin yung final product ng kanilang pagre-research. So, ma'am, pwede niyo ba kami mabigyan or mapakitaan ng isang sample?
So, dito po nakastore yung mga reagents namin. And then, ito po yung aming final na bio-ink. So, ito na po yung uh, ginagamit namin sa pag-print ng ating uh, lab-grown skin.
Yeah. So ma'am, ito yung uh, napanood na namin kanina na piniprint dun sa machine nyo na BioX.
Yes po. Yes po. Ah, yes po.
Ah, so ito na yon. Ito na yung final product na yon.
So yung future plans ng ginagawa natin ngayon, these are only initial steps.
Mm-hmm.
No? So titingnan natin yung in the long run, sabihin natin ten or twenty years from now, mapapasok natin yung field ng regenerative medicine. Marami ng mga high-income economies o countries na uh, pumapasok na ginagamit na yung three D bioprinting sa pag-print direkta mismo sa balat ng tao. So, sa may mga taong merong mga uh, incident na uh, accidents ng burns o may mga hard to treat wounds, nagagamit na nila doon.
Mm. Mm-hmm.
So, yun po ay uh, magandang ginagawa ng D O S T, nagiging platform ito for this initial adaptation of technology para eventually makapasok tayo sa mga ganong fields ng application ng technology na ito.
Mm. Mm.
So, pag matapos na naming ma-validate yung process namin, yung lab-grown skin uh, nat natin dito, hindi lang to maging exclusive na gamit sa GalenX.
Mm-hmm.
Isang pangako namin sa D O S T na i-cater din yung mga tests ng mga ibang companies uh, in the future pag gaw- nagawa ng validated o acceptable na or equivalent na yung lab-grown skin natin.
Mm-hmm.
So, in that way, mapapabilis, ma-encourage natin yung ibang pharma companies dito sa Pilipinas, lalo na yung M S M Es, na i-develop pa ng mas marami at mas innovative yung produkto nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil available na dito mismo sa loob ng country natin yung mga ganitong klaseng testing na kailangan sa paggawa ng mga produkto na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Cruelty is a fashion statement we can all do without. Nagpunta tayo dito sa Iloilo upang alamin kung paano magkakaroon ng positive impact ang pananaliksik ng isang kumpanya na natulungan ng Department of Science and Technology laban sa animal cruelty. Nagpunta tayo sa GalenX at nakita natin ang efforts ng kanilang mga researchers, ng kanilang mga tao, chemists, at even ng kanilang president na si Sir John laban sa paggamit sa mga animals for testing. Nakilala din tayo ng isang beauty queen na totoong may puso para sa mga animals. At natutunan natin sa kanya na hindi lang sila basta pets, kundi pwede rin silang ituring na kapamilya. At sana kagaya ng Department of Science and Technology, tayong lahat ay tumulong sa mga ganitong initiatives so that we can live with equality and with harmony. Sec, may pasalubong ako sa'yo.
Salamat dito sa pasalubong mo, Diego. Amazing talaga ang mga R and D efforts ng mga local companies na gaya ng GalenX. Pero, amazing rin na sa tulong ng teknolohiya mula sa D O S T, na-achieve ng mga kumpanya na gaya ng GalenX ang mga R and D goals nila na malaking tulong sa kapwa nila negosyante at sa bansa. Patuloy niyo pong tangkilikin ang mga proyekto ng D O S T na nagbibigay ng makabagong solusyon sa tulong ng science. May na-miss ba kayong episode ng Siyensikat? Pwede niyo itong balikan sa aming social media accounts. Samahan niyo ulit kami next week sa isa na namang episode ng makabagong ideya at imbensyon. Ito ang Siyensikat, agham na may solusyon, teknolohiyang may aksyon. One D O S T for you.